Sinabi umano ng isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of National Defense na sigurado umanong magmamakaawa ang mga Pilipino sa Chinese government. Hindi umano naiintindihan ng mga Pilipino kung gaano kalakas ang Chinese military at sinabi niya na malayo umano ang agwat sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi umano ng isang tagapagsalita ng Chinese Ministry of National Defense na sigurado umanong magmamakaawa ang mga Pilipino sa Chinese government kapag nagkagyera sa South China Sea. Sinabi ni Ren Guoqiang na hindi umano gugustuhin ng mga Pilipino na makaharap ang Chinese military sa South China Sea at anya na pagsisihan ng Philippine government kapag kinumpronta ng Armed Forces of the Philippines ang PLA sa pinagtatalunang karagatan. Idinagdag niya na hindi umano naiintindihan ng mga Pilipino kung gaano kalakas ang Chinese military at sinabi niya na malayo umano ang agwat sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at People's Liberation Army. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na hindi dapat maging kampante ang nasabing Chinese official dahil maraming malakas na kaalyado at kakampi ang Pilipinas tulad ng Estados Unidos, Australia at Japan at siguradong hindi umano kakayanin ng PLA kapag nagtulungan ang mga nasabing bansa. Iniulat ito matapos inimbitahan ng bansang Denmark ang mga tauhan ng Philippine Navy at Coast Guard para magpalitan ng mga pananaw tungkol sa Law of the Sea, partikular na sa marine defense sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Ipinaabot umano ng Denmark Ambassador to the Philippines na si Franz Michael Melvin ang imbitasyon kay Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro sa isang pagpupulong sa Camp Aguinaldo noong mga nakaraang araw. Nagpahayag din ng suporta ang Danish Ambassador sa rule of law kaugnay na nangyaring insidente kamakailan sa Ayungin Shoal na kung saan binangga ng barko ng China ang isang Philippine vessel at isang Coast Guard ship na nagsasagawa ng resupply mission.
Sinabi ni Ambassador Melvin na ang engkwentro ay naglagay sa buhay ng mga Pilipino sailor sa panganib at nag-undermine sa regional security. Binigyan diin niya ng defense cooperation ng kanilang bansa sa Pilipinas ay kabilang sa kanyang mga prioridad. Sinabi naman ni Teodoro, ang imbitasyon ay isang pagkakataon para mapahusay ang defense capability ng bansa. Tinalakay din ng dalawang opisyal ang posibleng kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Denmark sa cyber defense at information technology upang malabanan ang disinformation sa bansa. Ayon sa kanilang joint statement, inaasahan umano ng magkabilang panig ang pagkakaroon ng konkretong kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Denmark habang nagpapatuloy ang mga hamon sa pangdaigdigang seguridad. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng US Navy na handa nilang wasakin ang mga barko ng People's Liberation Army Navy sa South China Sea kung sakaling magkakamali ito sa pinagtatalunang karagatan. Sinabi ng commander ng US Navy 7th Fleet na si Vice Admiral Carl Thomas na nakahanda anumang oras ang kanilang hukbo na kumprontahin ang mga barko ng komunistang bansa sa South China Sea. Sinabi niya na dapat iwasan ng Chinese Navy na magsagawa ng anumang agresibong aksyon na ikakapahamak umano ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines upang hindi nito matikman ang bangis ng US Navy. Sinabi ni Thomas na hindi umano alam ng People's Liberation Army Navy ang totoong kakayahan ng US Navy kaya't nararapat lang na manatili itong tahimik at mahinahon upang makaiwas ito sa gulo. Matapos sinabi ng Foreign Ministry ng China na ang Estados Unidos ay walang karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas at ito ay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea. Sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning sa isang regular na press briefing ng Estados Unidos ay hindi partido sa isyu ng South China Sea at wala itong karapatan makialam sa problema sa pagitan ng China at Pilipinas.
Ang China at Pilipinas ay nagkaroon ng ilang high-profile na komprontasyon dahil sa pag-aagawan sa West Philippine Sea, partikular na sa pinagtatalunang karagatan malapit sa Ayungin Shoal na kung saan ay matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nauna nang sinabi ni US President Joe Biden sa isang talumpati sa White House ng commitment ng Amerika sa depensa ng Pilipinas ay nananatiling matatag at ito ay matapos inakusa ng Manila ang China ng pagsasagawa ng mapanganib na maniobra sa West Philippine Sea. Sinabi ni Biden sa kanyang pahayag sa isang joint meeting kasama ang Prime Minister ng Australia ng anumang pag-atake sa mga Filipino aircraft vessel o armed forces ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Treaty dito sa Pilipinas. Nagkasundo kamakailan ang Estados Unidos at Pilipinas tungkol sa mga bagong guidelines para sa kanilang Mutual Defense Treaty, partikular na na sinabi sa bagong guideline na Mutual Defense Commitment ay ipapatupad kung magkakaroon ng anumang pag-atake sa alinmang bansa at saan man sa South China Sea.